So, hi guys. Ay, hala ko, nahulog. Hi guys, so, kailangan pala natin ng laruan. Kasi, andoon, oh. Sa kanya yung laruan. Yan. Ang dami yan. Kasi ito, nakaabang. Tingnan natin kung magbibigay siya. Masilaw kasi. Wait lang. So, yan guys. To. Punta na tayo sa kanya. Yan. Yan siya guys. Tingnan natin kung magbibigay siya. Aray ko. Yan guys. Ayan yung lalagyanan. Tintin, kita ka siya. Pingi ako ha. Ito mo, nakahawak pa talaga eh. Pingi! Okay. Ito. Pwede? Okay, thank you. Ito, pwede? Okay, thank you. Ito. Itong dalawa, pwede?
Binuksan mo, mabaho eh.
Okay.
Kaya amoy yung tae niya.
Ito. Okay, thank you. Ito.
Ay, kamo ko lang.
Okay, ito. Okay. Ito. Ayaw mo? Kukunin ko to. <laughs> Okay. Okay, mami. Okay, okay, mami. Madungis to, makulit to eh. So, yan. Umalis na siya. Yan. Nakuha na natin. Bilangin natin kung ilan yung initlog niya. Ay, initlog. Ilan yung pinanganak niya. Joke lang. Ilan yung mga toys niya. One. Melody. Ay, lagyan natin dito. Two. Ano to? Demo. Demo World. Three, two. Ito. Sa Sanrio. Two, four, three. Ito. Ito anong tawag dito? Sanrio din to. Four. Ano ka? Bunny.
Ala, may nakikita siyang laruan, eh.
Five. Ito. Six.
<laughs> Hulog ka.
Ito. Seven. So, yun. Seven lahat. Sana all.
Nalaro siya, Ate Monique, oh.
Ha? Ala ka, guys! So, guys, di ba andito na yung laruan ko? Ay, niya. Nandun na siya sa mga laruan ko. Bawa ka dyan! Sige, be. Yan. Good. Wait lang. Lagay natin dyan. Aray. Yan. So, ikaw, ba't ka naman ganyan? Ba't ka nananakaw? Hmm. Ay, ba't ako nananakaw? Hindi ka pala nananakaw. Dito ka nga. Dito ka. Dito! Hi! Ayaw niya. Pwes, kukunin kita kung ayaw mo. Wait lang.
Anong kinakain mo? Kain ka na naman. So guys, nakuha ko na. No! Okay. Mm. Ah, gusto mo. May kinain siya eh. Wait lang.
Ano kinain niya? Alam, meron kasi dyan parang ano, yung, ano tawag mo?
Parang black.
Oo, yung, ano tawag niya? Ano yung, lipad ng lipad lang.
Asa na? Binura mo? Dura!
Meron siya dyan, na nakita ko kanina eh. Yung tinanggal mo yung ano, hindi mo tinanggal yun?
Dura.
Baka yun yung kinain niya.
Hindi mo? Hindi ba ka kinain mo, bebe?
Oh. Yung mala, mala, ma, ano, yung lipad lang ng lipad. Tapos pag naka, nakadapo yun, ang tawag yung ano yun, sikto na yun.
Aray ko, ma. Sinagat ako.
Ano ba kinain ni Max yun?
Ito!
Tapon niya yun eh.
Ew! Sinagat ako.
Uy, four thirty na.
Away pa.
Patayin na natin yan.
Ayun.
O, tapos lambing-lambing ka. <laughs> Huwag kinagat niya ako. Ito siya, guys. Oh. Ayan siya, oh. Ayun. Nangangagat siya, nangangagat yun. Inggit. Walang pusa. Inggit. Joke lang. Scratch. Ay. Di na kami naka-aircon. Nakasarado na. So, yan yung pinto. So, yan lang guys. Bye-bye.